Ayan, mga 60% off nila. Ito yung mga may mga buy one take one pala sila. Ngayon, pero wala silang ano, piso sale. Itong mga to, yan oh, mga buy one take one. Yung facial wash na ginagamit namin ni Paul.
Ganun pa rin.
Oo. Buy one take one and 60% off pa rin sila. Ayan. Mga 60% off.
Look sleek and dapper with our free haircut at Federal Barber.
Ba ito sa isa? Isa lang sa atin.
Pwede yung dalawahin mo na. May chili con carne na sila.
Ano, beans? Ito, magkano?
Ayan oh.
Mahal.
Dalawahin na natin. Malaki yan, konti yan. Ito oh. Tapos mag-ano tayo? Or yan. Dalawa, dalawa na.
Dalawa na lang.
10 nga. April 10.
11 to.
Oh, may 11. Ayan, no? Crave-crave na naman ako niyan. Mura na tong chicharong bulaklak na to, oh.
Frozen.
Yung crispy pata, frozen. Ay, frozen din yan.
Dito ka.